Magandang araw sa ating lahat. Araw ng Miyerkules ngayon mga palangga, no? <laughs> Ready nating mga accessories sa ating mga katawan mga palangga, no? Susuot na natin yan at mga bulletproof diha karong adlaw ngayong araw dahil sa yung ulan. Nako, palabas pa lang ako mga palangga, yung ulan <laughs> nandyan. Nag-aantay na sa akin kasi tuyo ako, babasahin na naman ako mga palangga. Pag alis ko nga, basa agad. Pag uwi mga palangga, basa na naman ako yung sangit itlog ay luya ang dodong ay. <laughs> Mga palangga, meron tayong nakatayong tubig dyan. Baon po natin yan, no? At uh, partner natin dyan, dalawang uh, piraso ng Skyflakes. Yes! Para pag nagutom tayo sa daan, eh, bahala mag-ulan. Eh, ba, basta tira lang tayo ng tira, mga palangga. Ano, nakapis pa sa ready na. <laughs> Murag mo atak na. O, suot na nato ang kwan diya. Helmet nato diya nga, di madotlan og ulan kayo. <laughs> Aron di mabasa kaya itong ulo mga palangga. Pero, pero kahit na naka-helmet mga palangga, lusot pa rin yung ulan. Kasi pagka inopen mo yung salamin, eh, matik na yan mga palangga. Kasi nakakaduling rin ang salamin mga palangga pagka lagi kang nagsasalamin. So matik yan. Pagka ganyan, oh, Skyflakes mga palangga. <laughs> Ready, ready na. So ngayong araw mga palangga, no, bago tayo umalis dyan, so dahil ready na tayo, alam nyo ba na una kong na-encounter sa aking unang pick-up location mga palangga dito sa may uh, Payatas area. Nako, Diyos ko Lord mga palangga. Landslide agad ang aking na-encounter mga palangga, no? Pero kahit papano, naagapan naman at merong mga media, merong mga enforcer na nag-a-assist sa uh, traffic dyan, nagmamando para matulungan yung traffic mga palangga, no? Kasi kabilaan yung traffic dyan mga palangga. Dito ko uh, pinick up yung aking unang pasahero o customer. Yan yung aking uh, customer mga palangga. Nakasabit na sa harapan ng aking motor. So pakinggan nyo na lang ang sunod mga palangga. Baha na naman, hindi ko na kinaya talaga mga palangga. Kung kinaya ko to dito mga palangga, landslide sa baha mga palangga, hindi ko talaga kinaya mga palangga. Stranded talaga ako mga palangga papuntang Angono. So sa Antipolo na ako umakyat kasi sa Taytay, di na makalusot mga palangga sa Taytay. Grabeng baha, pakinggan nyo na lang. Uh, pero kaya ng truck?
Patay tayo dyan.
Ba, malalim yung tubig.
Malalim?
Lalim.
Hanggang dito lang ba yung baha niyan, sir? O meron pa doon?
Hindi, hanggang doon yan.
Hanggang junction?
Oo. Marami na ng ano,
Kasi paanguna ko, ang bala ko, papunta ako dito sa, dito na lang ako daan. Pero labas, lalabas pa rin ako ng junction nun.
sa likod. O kaso wala matra mabaha din yung ikutan mo dyan.
Pusang gala.
Yan lang naman dyan eh, makalagpas ka lang dyan. Kaso malalim doon eh, oh.
Kaya nga eh, lubog yan.
Ayun oh.
Hindi pwede,
Kaso pagdating mo doon sa unahan, baha ulit, mas malalim pa.
hindi pwede yung scooter niyan.
Huwag mo sakripisyo yung ano mo.
Oo. Stranded na. So ayan mga palangga, ano, talagang dumaan tayo dito sa may Antipolo at uh, ang galing ng Antipolo. Tingnan nyo. Alam nyo na, pag ganyan, eh, matik, ihi ako dyan. So pahinga lang ko ng konti mga palangga, no? Papunta tayo ng Angono. Dumaan pala ako ng uh, pa-junction sana sa Taytay kanina, galing uh, Marcos Highway. Ang problema, hindi tayo makalusot doon. So umikot tayo dito sa bundok ng Antipolo. Tingnan nyo mga palangga, nagpapags na. Kung nakikita nyo, pags na yan mga palangga. Pags ba tawag? O sa Bisaya pa, gabon-gabon na ba? Tanawa oh. Tignan kayo diri mga palangga. O deliver na. So tuloy ang laban mga palangga. Pagkabot mo. Bye.